Uwi na rin ako mga isang hagis na to. Natawagin ako.
Maputek. Yun, oh.
Yun. Bangus yun. Tumalon.
Ayan, huli.
Huli?
May bangus. Ay, pumupusag, idol.
Huli yan, idol. Huli yan, idol. Tingnan mo.
Bangus yan. Baka bangus yan.
Abot yung ibang kasama. Ano? Ang lakas ng kawag eh. Ayan, oh.
Yun, oh. Bangus yan, bangus yan. Basta ganyang kalakas ang hatak, bangus yan.
Ano? May dalag, may dalag, may dalag. May dalag, may dalag.
Oh, laki.
May dalag?
May dalag, may dalag, may dalag. Ayan oh, dalag oh. Ayan oh. Ay, grabe, dalag. Dalag to. Laki. May dalag.
Saan yung dalag?
Sa ilalim, sa ilalim.
Dami.
Ah, nakawala ata.
Ay, nakawala.
Oh, gaganda ng isda, oh.
Taas mo nga, taas mo, taas. Oh, laki niyan.
Dami, idol. Oh, ang laki na sa ilalim, oh.
Ganda ng tilapia, oh.
Oh.
Ayun, oh.
Ang laki.
Mga native talaga, oh. Ayun, oh, pantay na lupa. Yan, yan.
Ha?
Yan.
Sumabit pa siya, oh. Punta ka tayo doon. Makadaan ka ba dyan? Di ka makadaan?
Hindi, uuna na ako. Uwi na.
Ah, una ka na?
Sanay na ako matapos sa akin.
Sige, kuya.
Oh, salamat sa inyo, ha.
Ingat, ingat.
Sige, sige.
Thank you, thank you.
Mangisda muna kami.
Mag-content muna kami dito.
<laughs> Taas ka mga damo. Oh, yung huli, oh. Oh, grabe yung huli, oh. Hala, ang dami. Ang lalapad.
Nasambang ko lang po.
Puro mga native. Pasaka ano, matataba.
Lapad talaga siya, tapos matataba. Yung isda sa Taichung, maliliit eh.
Oo.
Kahit yung mga karpa doon, maliit. Ito talaga malalaki.
Malaki talaga.
Kita-kita mo naman, ang lalaki. Kung hindi sana sumabit to, may ano sana tayo, may bangus sana tayo.
Bangus ba yung kanina?
Bangus yun. Nasa unahan pala.